Itinuro na ng isa sa mga suspect ang mga kasamahan niya sa pang-hold up at pagpatay sa UPLB student na si Ray Bernard Penaranda. Mula sa Santa Cruz, Laguna, may ulat on the spot si Chino Gaston. Chino?
Yes, Pia, humingi ng tawad sa pamilya ni Ray Bernard Penaranda ang umaming lookout sa kanyang pamamaslang. Paglilinaw ng suspect na si Joseph Beltran. Wala naman talagang balak patayin si Penaranda at pawang pang-hold up lamang ang pakay nila madaling araw ng linggo. Idinidiin din at kinilala ni Beltran ang dalawa niya pang kasamahan na sina Tyrone Kennedy Terbio, 19 na taong gulang, at Carl Dactil de Guzman, 26 na taong gulang. Ayon kay Beltran, si Terbio ang mismong sumapak at sumaksak kay Penaranda habang si de Guzman naman ang driver ng motorsiklong kanilang sinasakyan. Nanlaban daw si Penaranda kaya inundayan ito ng saksak ni Terbio. Kagabi, pinasok ng mga pulis ang anim na lugar na itinuturo ni Beltran na posibleng pinagkukutaan ng mga sospek. Pero bigo ang mga otoridad na mahanap ang mga ito. Handa naman daw magpatawad ang ama ni Penaranda na si Herman, pero kailangan panagutan muna ng mga pumatay sa kanyang anak ang kanilang ginawa. Batay sa impormasyon mula sa PNP, dati nang sangkot sa kasong robbery, hold-up at pagnanakaw ang mga suspect at target talaga ang area sa paligid ng universidad. Ayon naman kay Laguna Governor Ian Ejercito, kamag-anak ng ilang barangay official, sina De Guzman at Terbio mula sa barangay Bagong Malaki, Batong Malaki at barangay San Antonio. Balak niyang ipatawag ang mga nasabing opisyal para malaman ang mga haka-hakang pinagtatakpan umano ng mga ito ang mga iligal na gawain ng kanilang mga kaanak. Napag-alaman din ani Ejercito na kaanak di umano ng isa sa mga suspect. Ang mga suspect din ng pangahalay at pagpatay kay Given Grace Sebalico noong nakaraang taon. At yan ang pinakasariwang balita mula rito sa Santa Cruz, Laguna. Balik sa iyo, Pia.
Maraming salamat, Chino Gaston.